Hi! Today my vlog is magluto ako ng tortang talong, guys. Aming ulam. Ayan, ang buhay ng O F W. Kahit ano na lang. Basta maulam, di ba? Tapos magluluto ako ng, ayan, bangos na daing. Nagtry ako nagdaing. Ayan na. Ayan na, day. Baliktarin na natin ang ating talong baw. Ang ating talong baw. Yan na. Masarap ang kain natin ngayon dahil nitong torta. Tapos with toyo na may sili. Diba? Kasi namimiss na namin ang ganitong luto. Yan, ang buhay ng O F W. Pagkasyahin ang aming kapara, kapiranggot na sweldo. Yan. Konti lang. Konti-konti lang naman. Yan. Hintayin natin kung kaya na matapos ang ating piniritong talong. Yan, guys. Preprito na tayo, guys. Kasi namimiss na natin ang pagkain ng taga-Pinas. Ayan, para makakain naman kahit papaano. Kaso lang, yung ating talong dito ay matigas. Hindi katulad dyan sa Pilipinas, maganda, malambot yung, malambot yung ano ba, yung talong nila dyan. Talong natin. Pero dito, matigas yung talong dito. Hmm, matigas. Yung balat niya, makapal pati. Mayroon naman yung maliliit, kasing liit naman ito. Hindi naman maganda yun ni prito. Maganda yung ganyan. Pero tiis-tiis lang. Kasi namimiss na namin. Sarap sana may tuyo, no? Kaso lang wala kasing tuyo. At saka hindi kami pwede magluto dito sa tuyo sa loob ng bahay. Nako, baka palayasin kami ng amo namin. Nagluto lang kami nga dito isang beses ng ano, yung, yung lugaw. Eh, bumili ako ng ano, yung ano ng bitok, ano ng bituka ba yun ng manok, ah, baka. Uy, nangamoy. Pinagalitan kami. Di na tuloy kami magluluto. Kailangan magluto kami patago-tago. <laughs> Kasi ayaw nila yung tang mabaho. Eh, sila nga, mabango nga sila. Wala naman ligo. Puro perfume lang ipaligo. <laughs> Ay, buhay. <laughs> Tingnan natin ang ating niluto, guys, kasi baka napagod na. Daldalan tayo, guys. Yan. Masarap na yan. Okay na yan. Parang nasa Pinas na kami nito. Eh, ano, tabingi man aking video. Sinsya na. Kasi nag-aaral pa ka, nag-aaral pa kako ako. Para mayroon tayong pang-upload sa YouTube. Pasensya na po kayo. Please subscribe naman kayo sa aking mga video.
Subscribe. Mahirap yung Bisaya, di, di makalitos. <laughs> Mama, mabulol-bulol. <laughs> Bulol-bulol talaga. <laughs>
Talaga yung basher.
Hayaan mo yung basher para sisikat ako. Pag may basher kasi sa vlog, masisikat daw. Sige, bash lang kayo ng bash. I love you mga basher. <laughs>
Uy, pati urok siya ba? Pati urok siya kay di siya kabalo.
Bahala ka dyan mga ba- basher. Ang bahala yung basher na ako, oy. Basta, matuorok sila, ma-high blood sila sa ginagawa ko.
Pati urok sila.
<laughs> Basta ganun ako, ganun.
Correct.
<laughs> Hindi naman ako nagpamarunong. Magpamarunong ka eh, kung hindi ka marunong talaga, di ba?
Ano gagawin mo?
<laughs> Anong gagawin mo? Alangan naman eh, yan talaga ang buhay.
Yes.
Nobody perfect talaga ang tao.
Yes.
Nobody perfect. Yan ang laging tandaan nyo, God is only perfect.
Correct.
<laughs> Diba? Alam nyo ba? Ayan, ang aming ulam for today. Ang ginisang talong tsaka isdang bangus na laing. Yan lang guys ang aking pang-upload ko today sa YouTube. Kasi para magkaroon, ma, ano naman tayo, ma-monetize naman tayo sa YouTube. Kasi sa Facebook, patay tayo. Patay ang bituka natin, wala tayong maasahan. No comment na lang ako. Ewan ko. Ah, bakit ganyan kaya? Gusto, ano pa, yung para ipa-brown talaga siya na brown brown. Kunting brown brown pa kasi para masarap. Tapos magkar may toyo na may sili. Aray, ang sarap ng kain. Parang feeling mo nasa Pinas ka lang, no? <laughs> Yan ang buhay ng O F W. Namimiss din namin ang pagkain sa Pinas. Hmm, masaya na kami dito mga O F W. Masaya na kami dito. Mayroon kaming tuyo, may bagoong kami. Naku, ang saya-saya na namin. Pero ang taga Pinas, hindi sila kontento sa bagoong. Yan lang, real talk. Pero kaming taga ibang bansa, pag makauwi na kami sa Pinas, agoy, masaya na kami, may ulam kaming bagoong, oy. Kasi alam na namin paano mag-budget sa pera dahil mahirap dito. Akala nyo masarap buhay namin sa abroad. Ay, sorry, nag, ano lang ako, nagsinti. Yung video ko ngayon today is cement, sentimental, ha? Mix. <laughs> Sentimental value. <laughs> Ayun, nagpapalabas lang ako ng sama ng loob. Ay gusto namin magkaroon ng extra income na sana naman may makapanood sa aking YouTube. Sana naman, subscribe naman kayo sa akin, please. Panoorin mo naman yung aking mga upload kahit papaano para naman magkaroon, ma-monetize tayo sa ating YouTube po. Luto na. Para ma-monetize naman tayo sa aking YouTube, para ma-extra naman tayo. Para kahit papaano, kung malaki na yung ating ipon sa YouTube, pwede natin tutulong tayo sa mga mahirap. Nga kaila kung mahirap talaga na dapat tutulungan. Hindi yung mga mahirap, pahirap-hirap lang, mga scammer, pakunwari lang. Mahirap yung mga taong pakunwari. Na kunwari, mahirap daw sila. Nasa bangkita, yun pala eh. Nako, ang dami na kasi scammer ngayon sa Pinas. Nako, Diyos ko. Uh, gagamitin lang yung kapwa, gamitin mo lang yung tao para kasi sikat. Nako, hindi maganda yan. Gumawa ka ng sarili mong content para masikat ka. Oh, katulad ng idol kong si Bong na si Kabisnes. Anong ginawa ng babae na yon? Ginawa lang niya si Bong ng pangtakip butas para lang maging sikat siya. Yun pala, vlogger siya. Kunwari pa siya, hindi siya marunong ha. Nako. Yung idol-idol kong Bongbong na yan. Idol-idol ito ni Kabisnes to. Number one fan sa Saudi. Yan. Nakarating na tayo kung saan saan ha. <laughs> Baka naman, mga kabisnes dyan, makapanood sa aking YouTube. Baka naman, subscribe naman niyo ako. Tulungan din niyo akong umangat din kahit papaano. Pag makauwi ako dyan, pupunta ako sa kay Kabisnes kasi malapit lang sila sa amin. Nasa gubat sa Ciudad Resort lang ako sa Bagongbong. Eh sila nasa, ano lang sila, sa, sa village yan. Malapit lang yan sa gubat sa Ciudad Resort. Pupuntahan ko yung aking idol. Ah, baka naman dyan, mga kabisnes. Dalawin nyo naman ang aking YouTube channel. Tulungan nyo naman ako. Nga mag- mag-angat din ako. Ayan. Agay. Agay, aray, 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 aray. Hindi ako lalaban sa iyo. Aray, aray, aray.
Yan, ang buhay ng O F W, ganun. Alam nyo ba? Para kung sino yung mga O F W makapanood dito sa aking video, ma-realize nyo na totoo, real talk talaga kaming mga O F W. Kawawa din kami, akala nyo masarap buhay namin. Pero hindi, lahat ng pagtitiis, lahat ng mura ng amo namin, tinatanggap lang namin, pinapalabas namin sa kabilang tainga. Ay ganun talaga ang buhay eh. Gusto natin makapag-ipon, kaso lang wala naman ipunin dahil konti lang, tama lang sa aming sarili, sa aming pamilya. Ayan lang. Piprito pa ako ng um, laing na bangos. Pasensya na po sa aking vlog. Ito lang ang aking nakayanang vlog-vlog. Ang aking mini-mini vlog. Yan lang. Yan ang torta. Alam nyo na paano magtorta. Very simple lang, no? <laughs> Tawa naman kayo dyan. Huwag kayo masyadong serious ha, kasi baka madala kayo sa emergency hospital. Yan ang aking ulam for today. Yehey! Masarap na ang aming ulam. Yan na, di ba? Masarap na. Hmm? Yan na, ayan na, ayan na. Yan ang aming bangos. Nasobrahan ng apoy. Sobrahan sa apoy. Ay, hindi, okay naman. Hindi naman pala. Takpan natin para hindi makita, marinig ng aming amo. Kasi ang aming amo ay masyadong hit niya ang mga isda. Ewan ko ba, bakit hit nila ang isda? Ang sarap-sarap. Kumakain naman sila sa isda. Ay, naku. Ayan. Tara. Tanggalin na natin. Luto na ito. Luto na aming bangos. Ready to eat na. Tikman ang aming laing. Ayan na guys. Bye guys. Thank you for watching guys. Please guys, just subscribe ang aking YouTube channel. God bless you all.